What's up, madlang people? I'm Carrie, 46 years old. Ang 46 years old, ang riding mom ng Marikina City.
Riding mom.
Riding.
Yes po.
Nagsusulat.
Oh.
Saan po? Ano po yung bakit riding po?
Nagra-rides po ako yung mga sa Marilaque, ganun, sa Infanta.
A ride.
Rides po.
Ah, nagmamotor para si Ayon.
Motor! Yes po. Nagmamotor po.
Motor-motor.
Akala ko sa Enchanted.
<laughs>
Ba yun? Yun ang hinahanap mo.
Flying Fiesta.
Nasa yung nanay mo? Nasa yung nanay mo? Wala na sa Ferris wheel. Bakit? Riding mom siya eh. Ito na siya nakatambay sa Ferris wheel. Minsan nasa cyclone loop lang yung nanay mo.
Nagmamotor pa rin po kayo hanggang ngayon?
Yes po.
Galing! Ano pong motor nyo? I mean, anong klaseng motor?
Scooter po. Honda Click.
Ah, ako.
<laughs>
Ah, scooter.
Yung gano'n.
Yes po.
Ang ganda ng damit ni mother, kumikining-kinang.
Ay, thank
Oo.
Oh.
Yes.
you.
Kasi mukhang, oh.
Ready siya makipag-date.
Carrie or ke?
Mukhang ano, mukhang si mother, mukhang magaling manalat sa mahjong.
Kari.
Yung gano'n.
<laughs>
<laughs> Nagmamadyong po ba kayo, Manay Carrie?
Ay, di po.
Ah.
Ay, tuturuan kita, mother. Ang saya.
Tong it lang. Tong it lang po.
Maganda daw yun sa memory
Tong it's lang.
<laughs> Tong it lang po.
Parang tong it's din yon.
eh.
<laughs>
Oo. So, Nanay Carrie, ano pong pinagkakabalan niyo bukod sa riding?
Yes po.
May work po kayo?
Nagre-reseller po ako ng mga...
Ng mga ex-jowa. <laughs> Binibenta niya mga ex niya?
<laughs> Opo. Mga online po. Kunwari, may friend po ako na nagbebenta siya. Parang bibigyan niya sa akin na mas mababa. Tapos papatungan ko na lang po.
Ah, reseller.
Ako na rin po yung nagdi-deliver.
Ay, ang galing.
Reseller. May ano po kayo? Asawa kayo dati?
Wala po. 3 years na po akong hiwalay.
Pero nagkaasawa din po kayo dati?
Live-in po.
Okay. Ano pong pick-up line niyo para kay Sir Michael?
Michael,
Bakit?
ang sakit ng leeg ko.
Oy, ano daw ngayon? <laughs>
Si Michael tinatanong.
Oy, ano ngayon? Leg ko ba yan? Kumana Sir Michael. Joke lang po, Ate Carrie.
Masakit ang leg.
Bakit?
Mukhang hindi na ako lilingon sa iba. Sa'yo na lang.
Ah! Napakaharot nitong mga ating ito.
Iba talaga yung may...
Oo.
Okay.